Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay, ay ipapakita ko sa inyo ang ibang uh, way ng aking pagluto ng ampalaya. Pero bago niyan, pakinood naman ng buo ang aking video at baka pwede kong pakishare na lang din, comment and react. Maraming salamat. So ayan, in-slice na normal na pag-slice ng ampalaya. Hindi ito mapait na ampalaya kasi galing ito ibang bansa. Tapos nag-slice din ako ng kalahating onion. Pagkatapos niyan is nagpainit ako ng karaha. Nilagyan ko ng olive oil. Ayan, olive oil kadalasan yung gamit ko dito. Tapos igisa ang uh, sibuyas. Igisa lang lang siya ng maigi. Alam naman natin kung paano magisa, diba? Ayan, masarap kasi ang ganitong luto ng ampalaya kasi nasawa na din ako sa yung lagyan lang ng eggs. Tapos huwag kalimutan na dagdagan ng uh, bawang. Tapos naglagay ako ng minced chicken or ground chicken meat. Ayan, wala kasi akong beef kasi dapat beef ito kasi meron akong natikman dati na kumain ako sa restaurant tapos uh, ang sarap ng luto nung ano nung ampalaya. So beef yung ang hinalo nila. So ito ang hinalo ko since wala akong beef. Ayan, so nilagyan lang ng pangpalasa. Kayo na bahala kung anong gusto niyong mga pangpalasa. Itong sa akin, kung nakikin, nanonood kayo ng aking mga video, uh, karaniwan ko tong ginagamit na mga pangpalasa. So walang walang masyadong special. Ayan, so nilagay ko ang uh, ampalaya, tapos uh, ginisa ng kaunti, tapos nilagyan ng pangpalapot kasi binilisan ko lang ang pagluto nito kasi ayaw ko nang uh, na ma-overcook yung ampalaya kasi hindi talaga siya masarap kapag ka na-overcook yung ampalaya. So huwag kalimutan na tikman tapos dagdagan lang kung kulang. Nilagyan ko konti ng uh, water kasi masyado siyang malapot. Ayan, so ready na ang aking ulam for today. Sana ay nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat. Bye-bye.